Ngayon, mayroong malalim na pagbabago sa tao na iniisip mo. Ang panloob na presyon na kanyang nararamdaman ay umabot na sa hindi na matiis na antas. Hindi na niya mapipigilan ang nararamdaman sa puso niya at malapit na niyang ibunyag ang isang bagay na maaaring magbago sa dinamika sa pagitan niyo sa paraang baka hindi mo inaasahan. Ang taong ito ay matagal nang nakikipaglaban sa sarili, sinusubukan na pagkasunduin ang kanyang mga damdamin sa realidad na nakapaligid. Araw-araw, ang bigat ng pagpapanatiling lihim nito ay naging mas pabigat ng pabigat hanggang sa hindi na ito maaaring ipagwalang bahala. Mayroon isang pangangailangan sa hangin, isang matinding pangangailangan na magsalita, magbukas, at ibahagi kung ano ang malalim na nakatago sa kanyang puso. Ngayon, pakiramdam niya na hindi na niya maaaring ipagpaliban pa ang sandaling ito. Maaaring napansin mo ang maliliit na senyales nitong mga nakaraang araw, isang titig na tumatagal ng medyo mas mahaba, mga salitang sinasabi ng may pag-aalinlangan o mga katahimikan na tila may dalang kahulugan. Ang mga palatandaang ito ay tumuturo sa isang mahalagang bagay na malapit nang mangyari. Isang pagbubunyag na maaaring ganap na magbago sa iyong pananaw sa relasyong ito at, sino ang nakakaalam, maaaring magbukas ng mga pinto para sa isang bagong simula. Ang dahilan sa likod ng pangangailangan na ito ay ang takot na mawala ang isang bagay na naging napakahalaga. Kapag ang isang tao ay nasa isang emosyonal na dilema tulad nito, palaging may takot na, kung mananatiling tahimik, maaaring mawala ang isang mahalagang koneksyon. Ang takot na ito ay isang makapangyarihang motibasyon na nagtutulak sa atin na gawin ang matagal nating iniiwasan, ang maging tapat, kahit na magiging mahina tayo. Ngayon, ang taong ito ay nasa gilid ng isang emosyonal na bangin. Alam niya na ang pagsasalita ay maaaring magbago ng lahat, pwedeng magdulot ng mabuti o masama, ngunit ang pagpapanatiling lihim na ito ay hindi na kayang tiisin. Ang kanyang puso ay malapit ng umapaw, at malapit ka nang marinig ang isang bagay na baka hindi mo inaasahan. Maghanda ka, dahil ang darating ay maaaring tumimo ng malalim sa iyong damdamin. Maaaring ang paghahayag na ito ay maglabas ng nakatagong mga emosyon, kapwa sa iyo at sa kanya. Maaaring ito ang simula ng isang bagong yugto, kung saan nagiging malinaw ang mga bagay at ang katotohanang sa wakas ay nasasabi, ay nagiging daan para sa mas matatag at matapat na ugnayan. Mahalagang tandaan na ang taong ito ay inilalagay ang kanyang sarili sa isang napakapeligrosong posisyon. Ang pagsasalita tungkol sa mga malalim na damdamin ay hindi kailanman madali, lalo na kung marami ang nakataya. Ang kahinaan na ito ay isang akto ng tapang at isang tahimik na pakiusap para sa pag-unawa at pagtanggap.
Alam niya na, sa pagbubukas ng kanyang sarili sa ganitong paraan, may panganib na magbago ang dinamika sa pagitan niyo. Gayunpaman, umabot na siya sa puntong ang takot na hindi magsalita ay higit sa takot sa mga posibleng kahihinatnan. Ipinapakita nito na ang iyong maririnig ay isang bagay na malalim, direktang nagmumula sa puso, na naglalarawan ng kanyang nararamdaman para sa iyo. Sa paglapit ng kumpisal na ito, natural lamang na makaramdam ng halo ng nerbiyos at pagkamausisa. Sa katunayan, tayo ay humahawak ng mga matinding damdamin at mga salitang puno ng emosyon. Tandaan na, anuman ang masasabi, may karapatan kang iproseso ang impormasyong ito sa iyong sariling panahon, maramdaman ang kailangan mong maramdaman, at tumugon ayon sa sinasabi ng puso mo. Kapag ang mga salita ay sa wakas nasabi, isang bagong enerhiya ang maaaring lumitaw sa pagitan niyo. Ang pagkumpisal na ito, na matagal ng tahimik, ay lumilitaw bilang isang taos-pusong pagluwas ng damdamin. Ito ang sandali kung saan nahuhulog ang mga maskara at lumalantad ang katotohanan. Maaaring ang paghahayag ay isang bagay na matagal mo nang pinaghihinalaan, isang kutob na palaging nariyan, ngunit hindi kailanman nakumpirma. O maaaring ito ay tuluyang hindi inaasahan, binabago ang iyong pananaw sa taong ito at sa ugnayang inyong pinagsasaluhan. Sa anumang paraan, ang epekto ay magiging malalim at maaaring yumanig sa pundasyon ng inyong nabuo hanggang ngayon. Kapag nagbukas, ang taong ito ay nagpapakita ng kahanga-hangang tapang. Ang pagpapahayag ng damdamin ay hindi madali, lalo na kapag marami ang nakataya. Ang pagtatapat ay maaaring maglaman ng mga deklarasyon ng pag-ibig na natatagong dahil sa takot ng pagtanggi o kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap. Marahil ito ay isang paghingi ng tawad para sa mga nagdaang pagkakamali, isang pagtatangkang magkasundo at ang pagnanais na magsimulang muli. Anuman ang kaso, ito ay isang pakiusap para sa pag-unawa at isang imbitasyon para sa isang bagong yugto. Ikaw, sa kabilang banda, ay may pagkakataon ngayon na muling tasahin kung ano ang nais mo mula sa relasyong ito. Ano ang nararamdaman mo patungkol sa sinabi? Ito ba ay nagpapabago ng anuman para sa iyo? Ang mga ito ay mahahalagang katanungan na nangangailangan ng tapat na mga sagot. Kung ang narinig mo ay tumutugma sa iyong mga damdamin, maaari itong maging simula ng isang magandang bagay. Ang katapatan, kapag tinanggap, ay nagpapalakas ng mga ugnayan at bumubuo ng matibay na pundasyon para sa hinaharap. Para bang, sa paglabas ng katotohanan, ang taong ito ay nag-aalok ng isang bagong pagkakataon, isang panimula na may mas malinaw at mutual na tiwala. Gayunpaman, nauunawaan kung kailangan mo ng oras upang iproseso ang lahat. Ang mga pagtatapat na tulad nito ay hindi madaling maunawaan, lalo na kapag may kasamang malalim na damdamin. Huwag maramdaman na kailangan mong agad na tumugon. Maiintindihan niya kung kailangan mo ng espasyo upang magnilay-nilay kung ano ang kahulugan nito para sa iyo at sa hinaharap ninyong dalawa. Ang sandaling ito ng pagmumuni-muni ay mahalaga. Madalas, sa pagkarinig ng pagtatapat, nakakaramdam tayo ng presyon upang agad na magbigay ng sagot.
Ngunit ang mga komplikadong damdamin ay nararapat na isaalang-alang ng mahinahon. Payagan ang iyong sarili na maramdaman, mag-isip at magpasya. Ang mahalaga ay ang iyong sagot ay maging totoo at nagmumula sa puso. Sa kabilang banda, ang pagtatapat ay maaaring magdala ng mga issue na hindi mo pa natatanto. Maaaring matuklasan mong ang sinabi ay hindi tumutugma sa iyong hiling sa relasyong ito. Kung ganoon ang kaso, mahalagang maging tapat. Ang isang pagtatapat ay nagbubukas ng pintuan sa katotohanan, at ito ay mahalaga sa magkabilang panig. Ang malinaw ay na, pagkatapos ng rebelasyon na ito, wala nang magiging eksaktong tulad ng dati. Ito ay isang pagkakataon upang muling suriin at muling itakda ang mga hangganan ng ugnayang ito. Kahit anong landas ang piliin nilang tahakin, ang mahalaga ay ang desisyon ay nakabatay sa katapatan, sa mutual na respeto, at sa kagustuhang sundan ang landas na mabuti para sa parehong partido. Sa pag-aalab ng mga emosyon, nagsisimula kang maunawaan ang mga implikasyon ng pag-amin na ito. Ang katotohanan na dati nakatago ngayon ay malinaw at hindi maaaring balewalain. Ito ay kumakatawan sa parehong isang pagkakataon at isang hamon. Ipinakita ng taong ito ang isang marupok na bahagi na maaaring hindi mo pa nalalaman. Ang kahinaan ay may kapangyarihan sa mga ugnayan ng tao, lumilikha ito ng mga malalim na koneksyon na batay sa pagiging totoo at tiwala. Ngayon na alam mo na ang bahaging ito ng kanyang katauhan, ang paraan ng pagtugon mo sa kahinaang ito ay maaaring magtakda ng direksyon ng inyong relasyon. Ang pag-amin ay nagdadala ng responsibilidad. Ngayon alam mo na kung ano ang nararamdaman niya at inaasahan, ang iyong mga aksyon ay magkakaroon ng makabuluhang impluwensya. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong agad na tumugon sa mga inaasahan, ngunit kailangan mong maingat na isaalang-alang kung ano ang mabuti para sa iyo at sa inyong dalawa. Maaaring, sa pagproseso ng impormasyong ito, maramdaman mo ang pangangailangan na muling suriin ang iyong sariling damdamin. Maaaring pinatunayan ng pag-amin ang isang bagay na matagal mo nang nararamdaman o pumukaw ng mga pagdududa. Karaniwan lamang na ang isang rebelasyon gaya nito ay magdala ng komplikadong emosyon na kailangang tuklasin ng may pasensya. Tanungin ang iyong sarili, binabago ba nito ang nararamdaman ko, o handa ba akong tumungo sa bagong yugto na ito? Mahahalagang tanong ito na nangangailangan ng matapat na sagot. Kung ang sagot ay positibo, ang pag-amin na ito ay maaaring maging daan para sa isang mas malalim na relasyon, kung saan parehong alam ng bawat isa ang kanilang mga damdamin at inaasahan. Sa kabilang banda, kung ang rebelasyon ay hindi umaakma sa iyong nais o nararamdaman, mahalagang maging malinaw tungkol dito. Hindi lahat ng pagbubunyag ay hahantong sa masayang wakas, at bahagi ito ng komplikadong aspeto ng mga ugnayang pantao. Ang mahalaga ay manatiling tapat sa iyong mga nararamdaman at hindi maramdaman ang pressure na gumawa ng desisyon para lang magbigay lugod. Ang sandali ng desisyon na ito ay maselan at nangangailangan ng pakikiramdam sa kung ano talaga ang iyong nais para sa iyong hinaharap.
Minsan, ang pinakamahihirap na katotohanan ay ang nagpapakita na maaaring hindi tayo gaanong nakaayon sa iba tulad ng ating inaasahan. At ayos lang iyon. Ang katotohanan, gaano man kasakit, ay palaging ang landas tungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at kung ano talaga ang kailangan mo upang maging masaya. Kung magpasya kang ito na ang oras para magpatuloy kasama ang taong ito, gamitin ang pagbubunyag bilang panimulang punto para sa isang bagong yugto. Sa nakikitang katotohanan, maaari kayong bumuo ng isang mas matatag na pundasyon, batay sa katapatan at mutual na respeto. Ang bagong yugtong ito ay maaaring magdala ng mga hamon, ngunit pati na rin ng isang binagong damdamin ng layunin at koneksyon. Kung mapansin mong ang ibinunyag ay hindi umaakma sa iyong nais o kailangan, mahalagang ipahayag ito ng malinaw at may habag. Ang katapatan, kahit na masakit, ay isang regalo na ibinibigay natin sa ating sarili at sa iba. Pinahihintulutan nitong parehong magpatuloy sa mga landas na mas naaayon sa kanilang tunay na mga pangangailangan at hangarin. Saan man humantong ang desisyon, alamin mong ang sandaling ito ng pagbubunyag at pagninilay ay isang mahalagang bahagi ng iyong emosyonal na paglalakbay. Isa itong pagkakataon ng pag-unlad para sa parehong panig, at ang pipiliin mong gawin mula rito ay magiging isang makabuluhang hakbang sa ganitong paglalakbay. Ngayon ay oras na upang isaalang-alang ang susunod na mga hakbang ng may mas malalim na pagninilay. Ito na ang sandali upang internalisahin ang kahulugan ng pagbubunyag na ito at ang epekto nito sa iyong buhay at sa relasyon. Isaalang-alang ang emosyonal na epekto, hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa kanya. Ang pag-amin ng malalim na damdamin ay hindi madali, ito ay isang gawa ng pagsuko na nangangailangan ng tapang. Ang kanyang kahinaan ay nakataya at ang iyong tugon ay magiging mahalaga. Kung nararamdaman mong ang mga damdaming ipinahayag ay tumutugma sa iyo, maaaring ito na ang oras upang bumuo ng mas malalim na relasyon ng magkasama. Sa katotohanan bilang basehan, maaari nilang simulan ang isang bagong yugto kung saan ang tiwala at katapatan ay mga pundasyon. Ito ay hindi nangangahulugan na magiging madali ang lahat, ang mga relasyon ay komplikado, ngunit ang kahandaang maging tapat ay isang magandang senyales. Sa isang bagong yugto na nakabatay sa transparency, mahalaga na parehong handa ang bawat isa na magtulungan upang malampasan ang mga hadlang. Kakailanganin ng bukas na pag-uusap tungkol sa kung ano ang inaasahan ng bawat isa sa hinaharap, ano ang kanilang mga pangangailangan, at kung paano nila plano pang matugunan ito ng mabuti para sa kapwa. Ang komunikasyon ang susi upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan at palakasin ang koneksyon. Kung ang naipahayag ay hindi tumutugma sa gusto mo, mahalaga rin na maging malinaw at tapat. Karapat-dapat siyang malaman kung nasaan ka emosyonal, at kung ang mga damdamin ay hindi magtugma, mas mabuti na maging tapat mula sa simula. Minsan, ang pinakamahirap na katotohanan ay ang isa na may kasamang pagkabigo sa isang tao na nagmamalasakit sa iyo, ngunit ito ang pinakamahusay na paraan upang matiyak na parehong makakapagpatuloy ng totoo.
Kung ito ang kaso, maaaring kailanganin mo munang mag-backtrack upang suriin kung paano magpapatuloy. Ang pakikipag-usap nito ng may pag-iingat ay magiging mahalaga. Ipaliwanag ang iyong mga damdamin ng malinaw at may kahabagan sa pag-alala na ang kabilang tao ay mahina rin. Ang pagsasabi ng totoo ay palaging ang pinakarespetadong paraan at, sa katagalan, ang pinakamainam. At kung ang pagtatapat ay nagdala ng mga hindi kilalang damdamin. Kung, sa pakikinig sa kanyang mga salita, natutuklasan mong mayroong isang bagay sa iyo na nais tuklasin ang koneksyong iyon. Sa ganitong kaso, maaaring mas mabuting magbigay ng kaunting oras upang parehong isipin kung ano talaga ang gusto niyo. Ang isang maliit na pahinga ay maaaring makatulong upang makita ang mga bagay ng mas malinaw. Independentemente ng landas na pipiliin, tandaan ang ilang bagay. Una, kilalanin ang tapang na ipinakita niya sa pagbubukas ng kanyang damdamin. Hindi madali ang maging bukas at ang pagbabahagi ng isang bagay na personal ay nagpapakita ng pagtitiwala sa iyo na hindi dapat maliitin. Kahit na magdesisyon kang hindi ituloy ang relasyon, ang katapatang iyon ay nararapat bigyan ng pagkilala at respeto. Pangalawa, maging mabait sa iyong sarili sa proseso na ito. Ang paggawa ng mahahalagang desisyon ay hindi kailanman madali, at normal lang na makaramdam ng pagkalito o pagka-overwhelm. Bigyan ang iyong sarili ng sapat na panahon upang magnilay at pakinggan ang sinasabi ng iyong puso. Tandaan na ang desisyon ay dapat na magdulot ng kabutihan sa iyong emosyonal na kalagayan at kapayapaan ng isip. Pangatlo, tandaan na ito ay isa lamang kabanata ng iyong buhay. Bagamat tila mahalaga ang pagtatapat na ito ngayon, ang buhay ay binubuo ng maraming kabanata at bawat isa ay nag-aambag sa iyong personal na paglalakbay. Kahit na magdesisyon kang ituloy ang relasyon o hindi, marami pang ibang karanasan at koneksyon na naghihintay sa iyo. Wala nang permanente at bawat karanasan, mabuti man o masama, ay may itinuturo. Kung magdesisyon ka na ito na ang tamang panahon upang magpatuloy, ang pagtatapat na ito ay maaaring magsilbing panimula ng isang bagong yugto kung saan pareho kayong higit na magkaugnay at magkasunod. Magkakaroon kayo ng pagkakataon na tuklasin ng magkasama kung ano ang ibig sabihin ng magkaroon ng isang relasyon na nakabase sa katotohanan at paggalang sa isa't isa. Maaari itong maging simula ng isang tunay na maganda at nagbibigay buhay na koneksyon, kung saan pareho kayong lumalago at umuunlad. Kung mapagtanto mo na ang paghiwalay ng landas ay ang pinakamahusay, hindi ito dapat ituring bilang kabiguan, kundi bilang isang mahinahong desisyon na inuuna ang kabutihan ng bawat isa. Ang pagtatapos ng isang relasyon sa maayos at matapat na paraan ay tanda ng emosyonal na pagkamulat at, bagamat maaaring masakit, ito ang pinakamahusay na paraan upang matiyak na pareho kayong magpatuloy na may integridad. Sa huli, tingnan mo ang sandaling ito bilang isang pagkakataon para sa personal na paglago.
Ang bawat hamon na kinakaharap ay isang tsansa para matuto pa tungkol sa iyong sarili at kung ano talaga ang nais mo sa buhay. Gamitin ang karanasang ito para palakasin ang iyong tiwala sa sarili, ang iyong kakayahan sa paggawa ng desisyon, at ang iyong abilidad na makipagkomunika ng malinaw at may habag. Anuman ang iyong mapagpasyahan mula sa puntong ito, ito ay ganap na nasa iyo, at anuman ang iyong pipiliin, naway magdala ito ng kapayapaan, kaliwanagan, at isang bagong layunin. Hayaan mong ang iyong espiritu ay yakapin ang mga salitang ito at maramdaman ang kanilang paghinga sa loob ng iyong kalooban. Ang universo ay nagnanais ng pinakamahusay para sa iyo at titiyakin ang isang positibong resulta, anuman ang iyong magiging desisyon. Isulat, inaabsorb ko, tinatanggap ko at tinatanggap ko ang aking kapalaran at lahat ng bagay na inihahandog ng universo sa akin. Upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga pagpapalang kasama nito. Mag-iwan ng positibong komento para sa ibang mga mambabasa na maaaring mangailangan ng kaunting positivity sa kanilang araw. Tinitingnan ito ng universo bilang isang mabuting gawa. Magtulungan tayo at lumikha ng mga alon ng mabuting enerhiya ng sabay-sabay. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe na ngayon at manatiling nakaantabay sa mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Naway gabayan ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang ng may kapayapaan, pag-ibig at pananampalataya. Amen.